Hello guys, good afternoon. So ganado tayo mag-harvest nito. Ay, lemon, tanawa guys. Daghan na bunga, uy. <laughs> Ayan. Inutusan na ako ng, ayan. <laughs> Oo. Oo. Inutusan na ako ng ano namin, driver. Sal, harbisin mo na yung lemon. Ay, ganado to. Ito yung lalagyan ko. Ay, ay, ay. <laughs> Yung iba ay nahulog na. Hindi ko na kailangan ang pag-ibig. Tignan nyo guys, dami. Nandoon pa sa baba. Sa taas pala. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ganado tayo nito mag-harvest. Tatawagin na naman ako ng bakulaw kong among babae. Uy, Sal! Sisigaw na naman yun. May malaki doon. Oh, malaki. Sobrang laki. Yan. Mga malalaki yung iba. Update ko kayo pagkatapos nito, ha? Bye-bye. So, ano, ayan na yung na-harvest ko. Ayan. Meron pa doon. Madami pa. Ayan, madami pa doon. Yung iba nasa taas. Aray! Yung iba na nasa taas pa. Siguro bukas ko na lang to tatapusin. Madami pa sa taas, oh. Ayan. Ayan, madami pa siya, guys. <laughs> Nakakatuwa naman mag-harvest ng lemon. <laughs> Ay, noko. <laughs> Malaki yung iba, yung malaki, oh, malaki. May mga malalaki. Meron ding nahuhulog na yung iba sa sobrang ano. Ayan, guys, ang dami pa. Ah, malamig-lamig na. Ah, ano na ako sa taas. Bukas ko na lang to, oh, tatapusin. Ayan.